Wala na akong kwarta talaga.
Wala ka naman talagang kwarta eh. Wala daw siyang kwarta, guys. Wala naman na talaga siyang kwarta. Ayan yung pamasko niya, oh. Yung pinaskuhan niya dito kasi may nagbigay sa kanya ng mga pamasko. Ayan, binili na niyang bike. Kasi gusto niya bike.
Mama, ayusin mo nga.
Binili ng ano, five hundred. five hundred yan, Maika?
Hmm? Inutang lang to.
O, kaya nga.
Mama, ayusin mo nga to.
Hindi, five hundred lang tong bike.
five hundred.
Oh, yan ang.
Plus gulong.
Yan.
Uy!
Uy, yan yung kanyang pinaskuhan. Binili og bike. Yan, nakalabas na.
Panda ko.
Nakalabas na si Panda.
Puta na sa nanay mo. Hindi ako takot sa ipis eh.
<laughs> Ipis pala yung pinatay niya. Yan na.
Yun no?
Wag na! Kukunin pa talaga yan. Ito na nga eh. Ito na nga oh. Ay, ta. Sarado mo yung gate. Hmm.
Uy, wala ka na kwarta. Wala ka na kwarta.
Wala ka naman talagang kwarta eh. Sige nga, tingnan ko nga yun. Magbike ka nga. Tingnan ko nga.
Sira. Ito ka.
Dali na. Agoy, tinakpan na naman yung kanyang alaga. Dito sa loob yan. I- ilagay mo muna dito sa gilid, oh.
Huwag, tatai. Mama, ayusin mo nga.
Sige nga, paano ang bike?
Hindi ako makaano.
Itukod mo yung paa mong pa ganun.
Ayoko, sira nga. Ayusin mo. Ayusin mo. Ayusin mo.
Alin? Alin, ayusin. Ayos naman yan. Ah, yung kadina. Ayun lang. Ang, ka ang kadina.
Ma, ayusin mo yung kadena. Yung kadena, tanggal. Ayun lang.
Bumili ka kasi niya, natanggal ang kadina.
Siya nagtanggal niyan.
Oh, ayan. Ikaw pala nagtanggal niyan eh.
Hindi ako. Paano ako makabay? Paano ako makabay? Ganito na lang.
Hmm, ganyan ka na lang. Atras, abante.
Wala ka dyan, di ka taanihin.
Hmm.
Ganito na lang ako.
Hmm.
Binili mo ng ano, sikanhan.
Uy, wala ka na kwarta talaga.
<laughs> Wala nang kwarta. Ah, yan ang alam mo Bisaya, wala nang kwarta. Ha?
Wala na akong kwarta di ay.
<laughs> Pila man, pila man imong kwarta, di ay. Hoy. Pila man kwarta nimo di ay? Ha? Dirty. Pila man kwarta nimo di ay?
Wala kwarta?
Oo.
Wala na akong kwarta.
Pila lagi?
Pila lagi?
Oh. Sampo.
Wala akong kwarta.
Pilay baon mo? Pila man imong baon?
Trip.
Kwarta, pila man baon nimo?
Wala ko baon.
Oh, guys, walang baon-baon yan si Maika pag pumapasok sa school. Di yan naka, di yan nakakahawak ng pera.
Ang baon ko lang is candy.
Hmm. Pagkain lang pinapaano niyan, hindi pera.
Kuha ako! Kuha ako! Ito guys, oh. Ito?
No.
Ito lang binabaon ko.
Oh, dali, pagkuha na.
Kuha ko. Sarado mo.
Yakult.
Huwag na.
Diyan na! Kumuha ka na, ibalik na yan dyan. Ayan.
Lollipops. Apat siya, apat siya, apat siya. Ikain na ako. Kasi nga, kasi good.
Walang hawak ng pera yan si Maika pag pumapasok. Pagkain lang yan, binibigay ni mama niya. Diba? Bawal kwarta, diba? Bata, bawal humawak ng kwarta, diba? Pagkain lang.
Ito, bawal to.
Ano yan?
Sito.
Yakult?
Yakult. Ito ko sito eh. Ito.
Sarap yan? Sarap yan?
Ang sobrang tamis.
Oh.
Tama?
Patikim. Kung matamis nga.
Um, wag mo ubusin!
Mm, sobrang tamis nga.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayoko, wala na akong kwarta.
<laughs>
Gusto mo? Wala akong kwarta.
Maika, wag, wag, wag.
Wala na talaga akong kwarta.
<laughs> Yan ang Bisaya niya. Yan ang Bisaya niya alam. Wala na talagang kwarta. Wala ka na talagang kwarta.
Ikaw, wala na ikaw kwarta.
Picture kahapon.
Wala nang kwarta si Maika kaya iya magipalit og bike ang iyang pinaskuhan. Diba, Maika na? Ay siya. Nauhaw ka ba bike? Oh. Asan na yung mga kalaro mo?
Hmm?
Saan na yung mga kalaro mo?
Ando sa labas.
Hmm, huwag kang pumunta dun.
Hmm? Malapit lang naman yun. Lapit-lapit lang. Pupunta ko doon.
Dapat inalog mo muna. Yan. Oh, mayroon pang tira, oh, kita ah. Oh, di ba? Mayroon pang tira.
Wala na.
Hmm, lagay mo dun. Sa sako.
Ay, sorry, meron.
Basurahan, diyan sa sako. <laughs> Hmm, masugat bibig mo.
Ano ba yan? Gusto ko pa.
Enough na, enough na. Tama na.
<laughs> Gusto ko pa. Tapos tamis. Gusto ko pa bumili. Para dumami.
Ang ganda pa naman ng nakasulat yo. Frozen. Si Frozen. Yan ba favorite mo?
No.
Yan ang favorite mo.
Barbie.
Hmm. Barbie palang favorite niya. Tina, winala mo lang Barbie.
Ha?
Winala mo yung Barbie. Binigay ko sa'yo, eh. Winala mo eh.
Hindi, gusto ko yung Barbie.
Kaya nga, winala mo nga.
Bike ba na Barbie?
Hmm. Wag na, mayroon ka na nga bike.
Ayoko, gusto ko yung Barbie.
<coughs> Ka naman marunong magbike.
Okay.
Bili-bili ka bike, di ka marunong. Magbabay ka na.
Mm.
Bye guys.
Buks, pabuksan. Mm.
Kina. Akin na, kina.
<gasps>
Bye guys. Thank you for watching.
Ah, ay sa akin. Guys, thank you for watching.